Pwede na.
Ako mo dito ka.
<laughs> No, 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 no.
Hintayin. Ayun o.
Ha?
Try natin. Luto kaya ang itlog na yan?
Naluluto.
Ano kasi? Init eh.
Dapat may salamin din, ma. Kukuha ko salamin, ma. Gagawin ko. Sa maluluto yan.
Init.
Sana all.
Eh, wala. Huh?
Puti-puti oh. Wala siyang puti-puti.
Puti!
<laughs>
Ay, puti!
Nagkaroon po siya ng puti-puti. <laughs> Sobrang init talaga, no? Pati itlog naluluto na. Sobrang init talaga ng panahon na yon. Pati itlog guys, nagkakaroon na siya ng puti-puti dahil sa araw. Pwede pala mangyari yun. Pwede ka magluto para. <laughs> Pwede pala magluto pag wala ka ng gas, pwede ka magluto dito sa araw.
Magluluto din akong ganyan. Kukuha ako ng lata.
Umalis ka dyan. <laughs> Amazing. Malapit na maluto yung ating itlog. <laughs>
Kainin mo yan. Ay, hindi kami kakain dyan.
Umalis ka dyan kasi may video ka ako sa gilid. Amazing. Pero guys, malapit na. Meron na siya, nagkaroon siya ng puti. Puti. <laughs> Sa gilid-gilid niya, nagkaroon siya ng puti-puti-puti. Oh, di ba?
Sobrang init. Guys, tignan natin ang ating itlog. Oh. Naluto na po yung ating itlog. <laughs> Yan, naluto na po yung ating itlog, guys. Oh.
<laughs> Amazing. Yung araw ay nakakaluto ng itlog. Sobrang init. Pati itlog naluluto na niya. <laughs> Thank you guys for watching my video. Dito na lang po yung aking kalukuhan. <laughs> Sana nagustuhan niyo akong video, guys. Thank you so much.
Oh my God!